Logic naman tayo. Okay, ah? Logic ha. Kasi yung makakasagot ng logic na to, may 100. 100. Ang gagawin lang ay gagawin tong box in okay. one move. Okay? Ano Kahit at alam mo na to. O sige nga, gawin mo ang box. <laughs> gawin mo ang box. O sige, ikaw mo na Arkin. Oh. Box. Isa. O. Ah. O. Oh. Ano yan, Arkin? ginagawa mo, Arkin. <laughs> one move lang! <laughs> Dapat one move lang. Ay, alam ko na ka. Ah. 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 Oh! Tumo pa ni mali. Oh, oh. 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 <clears> tumo. <throat> oh. eh, ba no, sabi mo oh. Oh, 1 2. Oh. Dapat pa mo vlog. Pa mo vlog ah. Kain guys, sa nanonood, like and follow tapos i-share na din 'to. Tapos kapag ka nasag nasagot nyo pa-yang sa inyo na lang 'to, ha? Ah? Triangle nga 'yan eh. Ano triangle? Box nga 'yan, box. Kalma ka lang, be. Oh, yung comment yung sagot niya dito guys, kung paano to. Alam mo na dahil? Oh. Ano yan? Ubago. Tinanggal mo, matutuyo yan. Bugo. Gagawin mo box. box, susulatan mo. Hindi ba yun, hindi <laughs> mo Gagawin ako box kami dun takip. Eh di, nakadaming move ka na. One move nga lang <laughs> eh. Sige, gawin mo box. Hahaha. Ah, uh, isa. Dalawa. Ah, uh, Oh. Uh. Bawal nga 'yan, ano nga 'yan? Ilang move 'yung ginagawa mo eh? Galing Dapat. Mo. No, ikaw arke, try mo ulit, hulaan mo, baka mahulaan mo. Arkin. May baliktad. Ah, sige, baka mahulaan mm. mo arke. Mm. ko! ba na? Ah, uh, try mo ka lang, si Arkin muna magta-try. Ay, Isa-isang try lang. Oh, one. No. One. Ano ginagawa mo, Arkin? Bombastic sideline. Ah, buka. ikaw. Ay, ano mo Ako, ako lang. Ha? Ako Wala pa. Si Arkin pa nag-iisip pa eh. Malay niyo matama. Oh. Ano? siya pip tik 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 pa, pag nasa tik Halo, mungkin timpa-timpa 55 bintik bola tergelang di semua budak. Oke, aku sini ngomong gak usah. Good, tanggal tiga puluh dua, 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 Oh, dua, eh. oh, si dua, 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 Malanchot, ah. malanchot naman. Hindi mo kamay mo oh. na nila. Oh. Ha? Na? -shoot, oh. Pag na-shoot. Pag na-shoot daw dun guys. Oh. Bawal nga! Ang dami mo yung... mobs <laughs> Ay ka doon ay. Hello na ba doon ay? Try na. Mo last try. Last try. Ano? Pag na-shoot to, i mo kami. Ano? Hindi, dito, hindi. dito muna sa logic. Last oh. na, last oh. na to. Last, last try na? Ah, sige. Oh, last try, last try. Ah. Uy. Box yun. Oo, wala. Hindi bakit? bakit? Hindi yung Hindi yung box. Hindi yung box. Hindi ang gagawin yung guys, Hindi lang yung isa. oh yung box. Hindi yung box. Hindi yung si Hindi yung box. Hindi yung box. Ano? Nilang. Ito naman. Ano naman? O. Oh. Banachot. Ano? Isandaan oh. ulit. Ano? Tama ka na. <laughs>